Intelligence Coordinating Agency at CIA Bayanihan noong nakaraang January 29, 2024 sa tanggapan ng NICA sa Quezon City. Nilagdaan ang nasabing memorandum nina NICA Deputy Edit. Nagkaroon ng Memorandum of Understanding sa pagitan ng National Intelligence Coordinating Agency at CIA Bayanihan noong nakaraang January 29, 2024 sa tanggapan ng NICA sa Quezon City. Nilagdaan ang nasabing memorandum nina Edit. Nilagdaan ang nasabing memorandum nina NICA Deputy Director Abelardo Villacorta at Kilusang Bagong Lipunan National President at CIA Founding Chairman Efren Rambo Rapanan. Layon ng nasabing Memorandum of Understanding na lalong pagtibayin ang ugnayan at pagtutulungan ng NICA at CIA Bayanihan para sa pambansang seguridad at kapayapaan.